Pamilyar ba kayo sa insidenteng ito? Ngayon, tatalakayin natin ang isa sa kontrobersyal na insidente na naganap sa Panglao, Bohol, kung saan ang mga tauhan ng Land Transportation Office o LTO ay inaresto ang isang magsasaka. Ang insidenteng ito ay nagdudulot ng matinding reaksyon mula sa publiko at iba't ibang sektor ng lipunan. Noong February 28, 2025, isang video ang nag-viral sa social media na nagpapakita ng marahas na pag-aresto ng mga tauhan ng LTO sa isang magsasaka na kinikilalang si Bert Velasco. Sa video, makikita si Velasco na nakaupo sa kanyang motorsiklo habang pinipilit siyang pababain ng mga enforcer ng LTO. Ayon kay Velasco, siya ay isang magsasaka at ang dala niyang kutsilyo ay isang kasangkapan lamang sa kanyang trabaho. Maraming netizens ang nagalit at kinondena ang marahas na pag-aresto kay Velasco. Ayon sa kanila, hindi makatarungan ang ginawang pagtrato ng mga enforcer ng LTO sa isang ordinaryong mamamayan na nagtatrabaho lamang para sa kanyang pamilya. Ayon sa mga eksperto, ang mga tauhan ng LTO ay maaaring lumabag sa ilang batas at regulasyon. Una, ang paggamit ng labis na puwersa ay labag sa karapatang pantao at sa mga alituntunin ng tamang pag-aresto. Ang Article 2 ng Universal Declaration of Human Rights ay naglalaman ng pagrespeto sa mga karapatan at kalayaan ng bawat tao. Pangalawa, ang pag-aresto kay Velasco ng walang sapat na dahilan ay maaaring ituring na iligal na pag-aresto na labag sa Revised Penal Code ng Pilipinas, partikular sa Article 124, na nagsasaad na ang sinumang nagkulong ng tao na walang sapat na dahilan ay maaaring maparusahan. Bukod dito, ang mga enforcer ng LTO ay maaaring lumabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act, Republic Act No. 3019, kung mapapatunayan na may personal na interes o motibo sa kanilang pag-aresto.
Ang paglabag sa mga alituntunin ng ethical standards para sa mga kawani ng gobyerno na nakasaad sa Republic Act No. 6713 ay maaari ring isaalang-alang sa kanilang kaso. Republic Act No. 7438 o mas kilala bilang Rights of Persons Interest Detained or Under Custodial Investigation. Sa ilalim ng batas na ito, may mga karapatan ang mga tao na inaaresto o inoobserbahan ng mga otoridad, kabilang ang mga karapatan na mabigyan ng sapat na paliwanag tungkol sa dahilan ng pag-aresto at ang karapatan na magkaroon ng abogado. Sa kaso ni Velasco, maaaring nalabag ng mga enforcer ng LTO ang batas na ito kung hindi nila maipaliwanag ng maayos ang dahilan ng kanilang pag-aresto at kung wala siyang access sa isang abogado sa oras ng insidente. Panoorin itong video sa iba pang detalye at obserbahan nyo kung tama nga ba ang ginawa nila.
Karga na nun na.
Karga nang siya.
Hala, yatay. Uy! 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 Uy, ako doon.
Puta ka! Dali, dali, dali. Dali! Now! Now! Manay! Dali, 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 dali! Dali, dali! Ano yung saligan mo kutsilyo mo? Farmers!
Farmers, sir!
Farmers!
Farmers, sir! Farmers ko, sir!
Farmers!
Farmers ko, sir! Sir, farmers ko!
Agad na umaksyon ng Department of Transportation o DOTR at sinuspende ang mga tauhan ng LTO na sangkot sa insidente. Ayon kay Transportation Secretary Vince Dizon, hindi nila kinukonsinti ang anumang uri ng pang-aabuso mula sa kanilang mga tauhan. Dagdag pa niya, ang mga enforcer ay dapat magsilbing tagapaglingkod ng bayan at hindi mga Panginoon. Ang mga checkpoint ng LTO ay itinatag upang masiguro ang kaligtasan ng publiko sa kalsada. Layunin ng mga ito na hulihin ang mga lumalabag sa batas trapiko tulad ng mga walang lisensya, walang rehistrong sasakyan at mga lasing na nagmamaneho. Sa kaso ni Velasco, siya ay nahuli dahil sa dala niyang kutsilyo, na ayon sa mga enforcer ay isang banta sa kaligtasan. Ang insidenteng ito ay isang paalala na ang mga enforcer ng batas ay dapat laging sumusunod sa tamang proseso at igalang ang karapatang pantao ng bawat mamamayan. Ang mga checkpoint ay mahalaga para sa kaligtasan ng publiko, ngunit dapat itong isagawa ng may paggalang at katarungan. Patuloy nating bantayan ang mga ganitong insidente upang masiguro na ang bawat isa ay makakamit ang hustisya at pantay na pagtrato. Hanggang sa muli, huwag kakalimutang mag-like, share at subscribe. Paalam!